Good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Ayan, ituturo naman natin paano mag-compute ng G I wire o di kaya tie wire na number sixteen. Okay, para sa mga baguhan at para sa mga gustong matuto, ayan, makinig po kayo para magkaroon kayo ng extra knowledge. Okay, so as you can see, meron na tayong figure dito mga idol. Ayan, meron na tayong inilagay na dimensions. Sa y-axis, meron tayong dimension na seven meters and then dito sa x-axis naman ay fifteen meters. Okay, so ang hahanapin natin mga idol ay yung total intersections. Okay, so ang putol pala natin mga idol, use uh, length of tie wire per joint is zero point three zero meter. And isang kilo ng tie wire ay meron siyang habang fifty-three meters. Okay, fifty-three meters yung haba. Ngayon mga idol, hindi tayo magdi-direct counting dito kasi pag dinirect counting mo yan isa-isa, matatagalan ka. So gagamitan natin ng computation para mas mabilis. Okay? So ngayon, yung fifteen, i-divide lang natin sa zero point one five and then multiply natin sa seven divided by fifteen para makuha natin yung total intersection nito. Okay? So ang nakuha nating total intersections mga idol is four thousand six hundred sixty-six point six seven intersections theoretically. Okay, so ngayon, yung nakuha nating uh, total intersections mga idol ay i-multiply lang natin sa cut length ng tie wire na zero point three zero. Okay, eto na. Okay, so four thousand six hundred sixty-six point six seven multiply by zero point three zero na cut length ng tie wire, ang lalabas ay meters. Okay? one thousand four hundred point zero zero one meters theoretically. Okay? So ngayon, para makompute naman natin kung ilang kilograms ang kakailanganin nating tie wire, siyempre, etong gagamitin natin, numerator, at ang denominator natin is yung fifty-three meters. Okay, so ang numerator, yung one thousand four hundred, i-divide natin yung fifty-three. Para ang lalabas mga idol ay kilos. Okay, so one thousand four hundred point zero zero one meters divided by fifty-three, ang lalabas ay twenty-six point four one kilograms. Okay, so kung kukunin mo sa, sa rolyo mga idol, twenty-six point four one divided by twenty-five ay isang rolyong mahigit, one point zero five rolls ang o-orderin mo. May sobrang konti mga idol. Okay? So sana meron kayong natutunan. I-share nyo to para sa madaming tips na ating gagawin. Thank you and God bless po.